So kung hanap nyo yung mga murang gulong, ito yung mga, ito yung susupply, si L G Cruz Tire Supply dito sa Plaridel, Bulacan. At tingnan mo, tingnan natin yung mga gulong niya dito. So mostly dito yung mga pang offroad. Ayan, all terrain. Ayan oh, ganda oh. Eh, medyo mabenta yan dito, ano, yung Aribo, yan, yung Aribo. Yan, thirty-one din to. Ito sa akin yung Sahara Sahara C S T eighty. Yan, tubeless rin yan. So magano muna tayo. Mag all terrain muna tayo. Yan si Boss Ryan oh. Hi hi naman. <laughs> So marami silang gulong dito. Ayan oh. C S T din to oh. Mga pang ano, mga pang offroad. Sa mags marami din sila oh. Yan. X D. Oh, baka may magustuhan kayo. Kontakin nyo lang yung L G Tire, Tire Supply. So, so kakabit na nila. Ito yung gulong natin, ang liit. Palitan na nila yan. Kasya naman yung thirty-one na yan sa fifteen by seven, offset zero. Kasya yan. Basta fifteen. Basta ano yan, uh, ten point five no? thirty-one by ten point five. Kasya yan sa Rona D fifteen. fifteen by seven, offset zero. So kung gusto niyo yung medyo labas, mag-spacer kayo. Kaya yung yung Rona fifteen by ano, fifteen by eight, fifteen by ten o eleven. Depende sa trip nyo. Ay, lagay mo kuya na pressure, thirty-five.
thirty-five po.
Oh, thirty-five pressure, thirty-five lahat yan. Harap likod.
Napalag siya.
So tingnan natin mamaya itsura niya kung kung tatangkad siya. Sa kung may astig tingnan. Naka, kahit naka all terrain lang na C S T Sahara. So so i-fit natin. Kung hindi mag-fit yan, tanggal tong fender na to. Kung hindi magkasya yan, tanggal yan. <laughs> Kasi nakaabang naman yung sasakyan natin sa ano, sa sa gulong na thirty-one. Nakaabang yan sa gulong na thirty-one. Kasi nakaano na rin to eh. Naka rubber lifter na two inches. Tapos naka, yun nga, naka body lift na two inches.
Nakaw, nakaw.
So mukhang kasya naman. So <laughs> medyo ginabi na kami. Buti nakalusot sa checkpoint. Umuulan na. Kasya naman oh. Boss no?
Talo. Naka-body lift naman yan.
Oh, naka body lift na two inches. At saka naka rubber lifter na two inches din. Nakatanggal naman to kung ano eh.
Kaya hindi naman dyan sasayad yun.
Oo.
May mali.
Mali, mali. <laughs>
May takip na ito. Naikot.
Ah, tabingin oh. Ah, yung ano, yung Rona cup. Nakalimutan.
Ito ang nagpaano dyan.
Hindi, nag-body lift siya. Naka thirty-one na yung gulong, two one five na yung gulong.
Matagal na nakaabang yan eh. <laughs> Pogi din. Kahit ganyan, eighty lang. Pero yung ano niya, yung mga ipin niya dito sa gilid yan oh, meron din talaga. C S T Sahara eighty. Makunat din to. Pwede to pang trail trail din. Mas maganda gamitin yung all terrain sa kaysa sa mud terrain. Kapag sa buhanginan, mas ano to, mas madali siyang makaalis sa buhangin compare sa mud terrain. Oo nga pala, kasama ko pala yung asawa ko. <laughs> Asawa ko. Ah, ano eh, may bantay, mahirap na. Sabi ko, ano eh, ah, tire change lang. Talagang binantayan ako, baka kasi kung saan ako magpunta eh, baka kung sino-sino sasama ko eh. Ayan oh, se sexy pa naman yan oh. Ayan oh. <laughs> Oh, ayan.
Lalagyan ko muna dito.
Testing. Baba.
Boss, pihitin mo nga.
Tignan mo muna natin.
Ha?
Liko mo muna.
Ha?
Liko mo muna.
Ah, liko ko muna. Sige lang.
Tignan natin kung sasayad. Hindi, ano yan?
Ah. Tapos,
Ito sa dulong-dulo. Ito, ito. Ay, ay, ay.
Maano lang, konti.
ma ano? Konti lang. Hindi, bukas.
Dumikit.
Papatapyasan ko kay Boss Larry yan.
Ah, sige.
Doon, doon ako pupunta sa kanya bukas eh.
Ay, kaya-kaya na nila yan.
Oo, tatapyasan niya na lang yan. Pero kaya pa naman sa biyahe, no?
Kaya, kaya.
Oo, yan, yan.
Konti-konti lang eh.
Oo, konting tapyas lang to. Ayan, ayos na yan. Tatapyasan ni Putik Offroader. Doon ako sa kanya bukas. Balik ko?
Ah, sige boss, balik.
Kaya, balik mo. Balik tayo.
Ah. Kasi tinesting namin eh kung ano eh, kung sasayad ba o hindi. So, konting tapyas lang bukas.
Boss, diretso na.
Okay. So, okay, okay. At least makakauwi tayo. Na nakakabit na. Bukas tapyas na lang yan. Macho! Compare natin yung itsura ng thirty-one, oh. Yan, thirty-one yan. Ito yung thirty, hindi, two one five seventy-five. <laughs> Ang liit. Ito na ngayon siya, oh. Ito yung dati. So, comparison lang tayo ng sizes ng gulong. Ito, Comforser two one five seventy-five. Ito, ito yung thirty-one by ten point five. So, parehas lang kasya yan sa sa fifteen, ano, fifteen by seven natin na offset zero. So, yun, sakto lang. Kung makikita nyo, yun, oh, sakto lang siya. Hindi siya masyadong labas. So, gusto nyo yung labas, mag-spacer kayo or mag, mag fifteen by eight kayo or by ten or by eleven. Kung gusto nyo medyo litaw yung gulong nyo. So, yan yung comparison niya, no. Malaki yung difference nila sa laki. Ayan. Ito, two one five seventy-five. Ito, thirty-one. Kitang-kita naman yung yung size difference, yung height. Malaki. Malaki yung ano, yung pagka, pagkakaiba. Ayan.
So nakabit na sa sa rear. Ayan na siya.
Tama na ito. Nakalimutan ko.
Malaki talaga yung diferensya kasi sa kanina.
Dami namin gulong.
Ayan o. Sakto lang siya, hindi naman siya ganun ka ano.
Madalas po ba kayo sana? Farm?
Hindi siya ganun ka
Kung may pagkabukol sa sana.
kalitaw, sakto lang. Swak na swak yung fender. Universal fender pala to.
Ganun pa rin, ganun ko pa rin.
Universal fender lang.
Yung nga naman bata. Yung ganun spike.
Eh magkano lang universal fender? Uh, one eight yata, two thousand, apat na piraso.
Ah.
Pero yung papintura ko na ito, one five isa.
Ah. Hindi, sakto lang pala yung spike din eh. Oo, oh, sakto.
Naka body lift na two inches.
Oh, wala. Gantong spike, meron ka nang hindi
Tapos uh, suspension lift, shackles. Ah, da, dagdag molye.
naalala.
Dito sa harap, naka body lift din, syempre two inches din. Tapos naka rubber lifter lang ang gamit ko dito, two inches din.
Nakaano na kasi.
Tapos pinatabasan ko to para magsuwak yung gulong na thirty-one. So tinesting namin kanina, ayos naman. Ah, uh, saktong-sakto lang yung tabas. Nasasagad siya, hindi sumasabit.
Kasi rim, kaya pipicture dapat na. Kaya kaya tinaas yan.
Ano kaya ang gagawin ko dito sa mga gulong ko na to? Wala nang silbi to eh. Tingin nyo, comment down below <laughs> kung ano magandang gawin sa gulong na to. <laughs> So kung merong budget tayo, mag C S T eighty tayo. O basta mag C S T tayo. Kung medyo nagtitipid naman tayo, low ano lang, low budget, mag Aribo tayo. Kasi ano, mas maganda kasi itong C S T Sahara. Parang kinukumpare nila to sa B F Goodrich na ano, na K O two. Makunat kasi to. Kaya ko rin nagustuhan to kasi maraming magandang feedback din sa akin na maganda yung C S T. Kaya tinan mo to, yung ano nila, ang detail nyo. Yan yung side ano niya, yung side wall niya makunat, matigas. Compare dun sa Composer or sa Aribo. Eh mahal to, medyo mahal, mahal nga lang, five eight yata isa na ito. five eight isa. Ito yata uh, uh, four seven. Uh, depende rin sa pag-uusap niyan, di ba? Depende sa pag-uusap yan kung <laughs> kung magkano yung ibibigay sa inyo. So yun lang.